Sa Pilipinas, hindi pa man dumadating ang Disyembre pero ramdam na ang diwa ng Pasko. Kaya naman ng ilang residente sa Baguio, maaga nang nagsimula sa paglalagay ng kanilang mga dekorasyon gaya ng pamilya ni Maricar. Oktubre pa lang, nagkabit na sila ng Christmas lights sa kanilang bahay. At kahit simple lang ang kanilang dekorasyon, mahalaga raw ito para sa kanila.
Kasi sa amin, tradition na rin every year. Tapos kasi yung mga bata namin, marami kami. So para maging mabuhay din sa kanila yung pag-aano namin na bata pa lang sila, dadalhin na nila sa paglaki nila yung pag-aano namin ng i-celebrate ang Christmas kahit na maraming problema, i-enjoy namin.
Kung dati-rati ay disaksak na Christmas lights ang kanilang gamit, ngayon solar-powered Christmas lights na ang kanilang gamit. Anya, nabili niya raw ito online sa murang halaga.
Dati yung ginagamit namin yung sinasaksak sa mga extension. So ngayon, na ano namin to na solar ginagamit namin, tipid kami sa kuryente, tapos safe, yung safety ng place namin para sa mga bata rin na malaman nila yung ikinokonsume ng kuryente at saka yung iko-consume ng solar namin na mas better yung solar kaysa yung sa electric na ano.
Ngayong papalapit na ang Pasko, kaliwa't kanan na naman ang mga mamimili ng mga palamuti at pangdekorasyon sa kanilang mga tahanan. Pero bago pa man mamili ng kung ano-ano, may paalala rito ang Department of Trade and Industry.
Please be reminded na pag bibili tayo ng mga Christmas lights, tignan natin yung mga Christmas lights that bear yung Philippine Standard Quality Mark or yung tinatawag nating PS Mark or yung ICC stickers. So let's make sure that yung mga Christmas lights na binibili natin, meron silang PS Mark or ICC Mark. So in addition to that one, syempre, i-check natin, inspectionin natin yung mga binibili natin Christmas lights na they are intact and they comply with the other packaging and labeling requirements din for traceability purposes.
At dahil less hassle ang pagbili online, mahalaga pa rin daw na suriing mabuti ang mga nabibiling produkto. Ugaliin din na basahin ang mga review ng ibang mga bumili para masiguro ang quality at safety ng produkto. Mahigpit namang paalala ng DTI sa mga retailers na sundin ang guidelines ng ahensya sa pagbebenta ng mga Christmas decorations.
Patuloy po, they are included in our monitoring. In fact, with the approaching Christmas season, we will be intensifying in our advocacy, at the same time in the actual monitoring and inspection ng mga retailers na nagbebenta ng mga Christmas lights.
Maliban dito, nagpaalala rin ang Bureau of Fire Protection sa publiko para maiwasan ang insidente ng sunog sa paggamit ng mga Christmas decorations.
Kailangan nating i-make sure na pag umalis tayo ng mga bahay natin is Hindi na siya nakasaksak, i-deactivate natin, tanggalin natin yung saksakan, and then iwasan natin na ilapit sa mga nasusunog na mga bagay, halimbawa yung mga kurtina natin, para maiwasan talaga na mag-cause siya ng fire.
Magsasagawa naman ang DTI ng inspection at monitoring sa mga tindahan ng Christmas decorations habang papalapit ang Pasko. Ron Maranan, RNG News.